At sa pagpapatuloy ng part 4 ng recap, walang duda kay Kenichi na ang misteryosong lalaki na yun ay nagmula sa Japan dahil sa daming nagawa nito. Nakaramdam si Kenichi ng kakaibang panghihina, dahil parang napag-iiwanan siya. Pero hindi naman sa parang makakasalubong niya ang lalaking ito anumang oras, kaya naman lumipas ang isang buwan ng walang problema. Isang hapon, nakaupo si Kenichi sa kanyang stall nang mapansin niyang dapat ay paparating na ang Primula Supply Run Caravan mula sa biyahe nito. Dahil dito, binalak niyang bisitahin si Primula mamaya. Ngunit bigla niyang narinig ang isang kaguluhan sa town square, kaya agad siyang tumayo upang tingnan kung ano ang nangyayari. Doon niya nalaman na isang caravan ang inatake ng mga bandit, at lahat ng sakay nito ay dinukot, including si Primula. Makikita si Malo, desperadong nagmamakaawa sa mga adventurer sa lansangan upang tulungan siyang sagipin ang kanyang anak. Subalit, walang gustong sumubok dahil ang bandit na dumukot kay Primula ay walang iba kundi ang kilalang outlaw, si Shaga. Dahil dito, walang gustong makipagsapalaran laban sa kanya, at aabutin pa ng ilang araw bago makapaghanda ng rescue mission ang Knight's Order. Samantala, si Primula ay nakakulong ngayon sa isang hawla na binabantayan ni Shaga at ng kanyang mga tauhan. Sa ngayon, hindi pa siya sinasaktan, pero hindi iyon dahil sa awa, may mas madilim na plano si Shaga. Balak niyang ibenta si Primula sa ilang mayayamang noble na may masamang hangarin kapalit ng malaking halaga ng pera. Halos imposible na para kay Primula ang makatakas ng mag-isa. Malanos, alam na alam niyang kaunting panahon na lang bago maranasan ng kanyang anak ang isang kakilakilabot na kapalaran. Dahil sa matinding takot at pangamba, wala na siyang ibang malapitan, kaya lumapit siya kay Kenichi, nagmamakaawang tulungan siya sa pagsagip kay Primula. Walang kakayahan si Kenichi na lumaban, pero napakaimportante sa kanya ni Primula, kaya sa kabila ng kanyang kahinaan, pumayag siyang gumawa ng paraan upang matulungan siya. Gayunpaman, kulang ang pera niya para maisakatuparan ang plano, kaya sinabi niya kay Mal na kakailanganin niya ng pondo upang maghanda ng maayos. Walang pag-aalinlangan, agad na inabot ni Malo ang isang supot na puno ng gold coins. Handa siyang ibigay ang lahat ng naipon niyang kayamanan, basta't matiyak lamang na ligtas at walang galos na maibabalik si Primula. Ipinabatid rin niya kay Kenichi na ang base of operations ni Shaga ay matatagpuan sa mga guho, 50 kilometro sa kanluran ng Dahlia. Malayo iyon, kaya kakailanganin ni Kenichi ng isang sasakyan upang makarating doon ng mabilis. Sinuri niya ang mga cars na available sa kanyang tindahan at sa huli, napagdesisyonan niyang bumili ng truck. Bago niya ito gawin, agad niyang binalaan ang lahat na gagamit siya ng summon ng magic, kaya't dapat silang lumayo. Pagkatapos, gumawa siya ng isang katawa-tawang chant upang linlangin ang lahat, ipinapakita niyang totoong summon ng magic ang ginagawa niya. Sa sandaling lumitaw ang kanyang truck, mabilis siyang umakyat dito at sumigaw, tinatanong kung mayroong sino mang handang sumama sa kanya sa labanan. Malaki ang bounty sa ulo ni Shaga, kaya kung magtatagumpay sila sa pagpapatumba sa kanya, magkakaroon ng malaking gantimpala ang lahat ng makikilahok sa misyon.
Kahit na mukhang napakaengganyo ng alok ni Kenichi, wala ni isa mang sumama sa kanya, dahil masyadong mapanganib si Shaga. Dahan-daang nagsisimulang mag-alala si Kenichi, mukhang wala siyang ibang pagpipilian kundi gawin ito mag-isa. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, lumapit sa kanya ang bobcat na kanyang iniligtas noong nakaraang buwan. Kahit na hindi siya marunong makipag-usap sa mga pusa, halata sa kilos ng bobcat na nais nitong tumulong sa kanya. At hindi lang iyon, nang pag-usapan ang tungkol sa mga pusa, Miley at ang iba pang beast folk ay lumapit rin kay Kenichi. May utang na loob pa rin sila sa kanya dahil sa lahat ng tulong na ibinigay niya noon, kaya't handa silang makiisa sa laban. Labis ang pasasalamat ni Kenichi na mayroon siyang mga kakampi. Dahil dito, nagdesisyon siyang ihanda sila para sa paparating na labanan. Bumili siya ng isang compound bow para kay Melly, pati na rin isang axe at ilang swords para sa mga kapatid ni M. Ngunit bago pa man niya matapos ang paghahanda, may narinig siyang isang boses na nagsasabing gusto rin nitong tumulong. Nang tumingin siya pababa, nakita niya ang isang maliit na figura, si Norse Paul, nakatayo roon, handang sumama sa kanya. Mas nakahinga ng maluwag si Kenichi nang malamang may isang experienced knight na sasama sa kanila. Ngunit nagtataka siya kung bakit naroon lang si Norpa sa bayan, suot ang kanyang buong suit of armor. Ipinaliwanag ni Paul na kakagawa lang ng bago niyang sword gamit ang steel na ibinigay ni Kenichi, kaya buong araw na siyang naghahanap ng pagkakataon upang subukan ito. At ano pa nga ba ang mas perpektong paraan para magamit ito kundi sa pagpuksa ng mga bandit? Maya-maya, isa pang tao ang naghayag ng kagustuhang sumama sa kanila, ang may-ari ng magic shop. Ngunit tinangka siyang pigilan ni Kenichi, sinasabing masyado ng delikado para sa isang old-timer na tulad niya. Ngunit napangiti lamang ang old man at ibinunyag na isa siyang dating mage noong kabataan niya. Bagaman matanda na siya ngayon, ang kanyang fire spells ay kasing lakas pa rin ng dati. Dahil dito, napagtanto ni Kenichi na magiging malaking tulong ang matanda sa laban, kaya pinayagan niya itong sumama. Ngunit biglang nagsalita si Anima, nais rin niyang sumama. Muling tinangka ni Kenichi na pigilan siya, dahil wala naman talaga siyang maiaambag sa isang laban. Ngunit iginiit ni Anima na kahit hindi siya marunong lumaban, maaari pa rin siyang magbigay ng moral support at magluto ng pagkain para sa grupo. Nangako rin siya na tatakbo siya palayo sa sandaling magsimula ang labanan, kaya hindi kailangang alalahanin ni Kenichi ang kanyang kaligtasan. Dahil dito, sa huli ay pumayag si Kenichi na isama si Anima para sa moral support. Ngunit nang sabihin ni Malo na nais rin niyang sumama, dito na nagtakda ng limitasyon si Kenichi. Mahigpit niyang sinabi kay Malo na manatili sa bayan at hintayin na lamang ang ligtas na pagbabalik ni Primula. Sa huling pagkakataon, muling tinanong ni Kenichi kung may iba pa bang nais sumama sa kanila. Ngunit ang natitirang mga tao ay masyadong takot kay Shaga, kaya unti-unting lumayo ang karamihan hanggang sa tuluyang maglaho ang mga tao sa paligid.
Mukhang siyam lang sila ang gagawa ng misyong ito, kaya bago sila umalis, nagtungo muna si Kenichi sa guild upang magparehistro bilang isang adventurer. Kasabay nito, opisyal niyang inanunsyo ang kanyang pagtugis sa bounty ni Shaga. Matapos ang lahat ng paghahanda, umalis na ang grupo sakay ng truck ni Kenichi. Habang papaalis sila ng lungsod, ang mga taong masyadong duwag upang lumaban ay nagsimulang pagtawanan at laitin si Kenichi. Iniisip nila na wala siyang balak talagang labanan si Shaga at tatakbo lang siya dala ang perang ibinigay ni Malo. Samantala, sa ruins, may isang slave girl na bihag rin ni Shaga ang nagbukas ng selda ni Primula upang dalhan siya ng pagkain. Napansin ni Primula na gutom na gutom ang batang babae, kaya sa halip na kainin ang tinapay na dinala para sa kanya, inialok niya ito sa dalaga. Lubos ang pasasalamat ng babae sa kabaitan ni Primula, kaya agad niyang sinimulang kainin ito. Habang kumakain ang dalaga, sinamantala ni Primula ang pagkakataon upang magtanong ng ilang bagay. Nalaman niyang bihag rin ang dalaga, kaya tinanong niya ito kung nais ba nitong tumakas kasama niya. Gustong-gusto ng dalaga na makatakas, ngunit iniisip niyang imposible ito sa kasalukuyang sitwasyon. Gayunpaman, sigurado si Primula na hindi magtatagal bago may sumaklolo sa kanila. Samantala, nang malapit na sina Kenichi at ang iba pa sa base ng bandits, tumigil muna sila upang magpahinga. Matapos nilang kumain, pinaupo ni Kenichi ang lahat upang simulan ang kanilang strategy meeting. Nagplano siya ng isang basic assault strategy, at nang ipinaliwanag niya ito, sumang-ayon ang lahat na maganda ang plano. Dahil dito, agad silang pamwesto ayon sa kani-kanilang roles. Si Miley ang unang isinugo upang magsagawa ng recon. Upang manatiling konektado sa kanya, gumamit si Kenichi ng mga radios na binili niya. Ngunit upang hindi mahirapan sa pagpapaliwanag kay Miley, sinabi na lang niya na isa itong magic device na nagpapahintulot sa kanila na mag-usap kahit malayo ang isa't isa. Ngayon na nasa tamang posisyon na si Miley bilang scout, sumakay na sina Kenichi at ang iba pa sa truck upang simulan ang kanilang pag-atake. Si Anama ay naiwan sa likod para sa kanyang kaligtasan, dahil walang kasiguraduhan kung mananalo sila sa laban. Bilang panigurado, inutusan ni Kenichi si Anama na makipag-ugnayan sa Adventurers Guild kung sakaling hindi sila makabalik sa loob ng isang araw. Pagsapit ng hating gabi, humingi si Kenichi ng status update kay Miley tungkol sa mga bandit. Ayon kay Miley, kasalukuyang nagsasaya ang karamihan sa mga bandit, at halos lahat sa kanila ay langgo sa alak. Dahil dito, ito na ang perpektong pagkakataon para umatake. Ngunit bago sila sumugod, lumapit ang isa sa mga beast folk kay Kenichi at iniabot sa kanya ang isang walnut. Tinanong ni Kenichi kung ano ito, kaya ipinaliwanag ng beastman na ito ay isang pill na makakatulong sa kanya upang hindi niya masyadong isipin ang katotohanang kailangan niyang pumatay ng tao. Para kay Kenichi, sapat na ang paliwanag na iyon, kaya kinagat niya ang pill, at agad siyang dinala nito sa pinaka-wild na hallucination trip ng kanyang buhay. Halos hindi na niya alam ang nangyayari, ngunit naalala niyang may misyon siyang dapat gawin. Kaya, umupo siya sa driver's seat at nagsimulang magmaneho na parang isang baliw sa gitna ng kagubatan.
Samantala, sa bandit camp, abala pa rin sa kasiyahan ang lahat ng bandit. Bigla, dalawang bandit ang napansin ang papalapit na truck. Ngunit bago pa sila makapagsalita, binaril sila sa ulo ni Miley. Ngayon, kailangan nilang makapasok sa castle gate, kaya umakyat ang old man sa bubong ng truck at nagsagawa ng isang explosion spell, na diretsong bomb utis sa gate. Sa puntong ito, nasa high alert na ang buong bandit camp, ngunit huli na ang lahat. Nakapagpasok na sina Kenichi at ang iba pa sa loob ng kampo, handa na silang tapusin ang misyon. Dahil sa sobrang pag-inom ng alak ng mga bandit bago ang pagsalakay, langgo silang lahat at wala silang suot na armor. Dahil dito, si Millie at ang kanyang mga kapatid ay madaling natanggalan ng buhay ang unang ilang bandit na lumapit sa kanila. Pagkatapos, lumabas mula sa truck si Embol, na excited na gamitin ang kanyang bagong sword at paliguan ito sa dugo ng kanyang mga kaaway. Habang pinapanood ni Kenichi ang lakas ni Embol, sobrang humanga siya rito kaya sandali siyang na-distract. Dahil dito, sinubukan ng isang bandit na saksakin siya sa likod, ngunit sa huling sandali, dumating ang bobcat at sinagip siya bago pa siya mapatay. Maya-maya, mas marami pang bandit ang nagsimulang lumitaw mula sa ruins, kaya nagdesisyon si Kenichi na gumamit ng mas mabibigat na sandata, isinaman niya ang kanyang backhoe upang durugin sila ng sabay-sabay. Patuloy na nakikipaglaban ang Beast Folk, ginagawa ang lahat upang mapatay ang mas maraming bandit hanggat maaari. Samantala, si Norseball ay abala sa pagpapakita ng kanyang napakalaking kalamangan laban sa mga bandit, habang si Kenichi naman ay walang awang pinaglalaruan ang mga bandit gamit ang kanyang backhoe. Sa sobrang kasabikan, hindi sinasadyang batasin ni Kenichi ang isang bahagi ng pader, at sa kanyang gulat, tumambad sa kanya ang isang silid na puno ng mga bihag ng mga bandit. Agad niyang sinuri kung kasama si Primula sa mga bihag, ngunit sa kanyang matinding pagkabigla, wala siya roon. Doon niya napagtanto na inabangan na ni Shaga ang kanilang rescue mission, at upang matiyak na hindi nila siya maaagaw, hawak niya si Primula bilang bihag sa tuktok ng isang tower. Sa kabila ng panganib, nakahinga ng maluwag si Primula nang makita niyang talagang dumating si Kenichi upang iligtas siya. Ngunit kabaligtaran ang nararamdaman ni Shaga, labis siyang natatakot. Lahat ng tauhan niya ay napatay na, inakala niyang may ipapadalang rescue party upang sagipin si Primula, pero hindi niya inasahan na magiging ganito sila kalakas. Kahit na mukhang talo na siya, iniisip pa rin ni Shaga na siya ang may upper hand, kaya inutusan niya sina Kenichi at ang iba pa na ibaba ang kanilang mga sandata, kung ayaw nilang saksakin niya si Primula sa mismong sandaling iyon. Napako sa kanilang pwesto ang lahat, walang gustong kumilos dahil ayaw nilang masaktan si Primula, ngunit si Kenichi ay walang balak hayaang makatakas si Shaga. Habang hindi nakatingin si Shaga, bumili siya ng laser pointer at palihim na sinabi kay Miley na barilin si Shaga sa oras na magbigay siya ng senadorias. Nakuha agad ni Miley ang mensahe, kaya itinutok ni Kenichi ang laser pointer sa mata ni Shaga, dahilan upang mabulag ito sa sakit at bitawan si Primula.
Sa mismong sandaling iyon, binaril ni Miley ang balikat ni Shaga. Agad na tumakbo si Kenichi paakyat ng hagdan upang iligtas si Primula, ngunit nang makabawi si Shaga mula sa pagkabulag, naghahanda na itong umatake. Sa kabutihang palad, bago pa man siya makagalaw, ginamit ng slave girl ang kanyang magic upang pabagsakin siya mula sa hagdan. Pagbagsak ni Shaga sa lupa, eksaktong nakapwesto siya para bigyan ni Miley ng isang headshot, isang mabilis at tiyak na pagtatapos. Sa wakas, nanaig ang grupo, at si Primula ay tuluyan ng ligtas. Ang unang ginawa nila ay ipadala si Nangi pabalik upang ipaalam kay Anima ang magandang balita. Kasunod nito, itinabi ni Kenichi ang kanyang mga sasakyan at bumili ng mga damit para sa lahat ng mga bihag na kanilang nailigtas. Habang naghuhugas at nag-aayos ang lahat, napansin ni Kenichi ang batang babae at hiniling kay Primula na siya ang maglinis sa kanya. Habang ginagawa niya ito, iniabot din ni Kenichi kay Primula ang isang pares ng gunting, sinabing pwede niyang gupitin ang buhok ng bata kung nais niya. Ngunit sa sandaling makita ni Primula ang gunting, agad siyang humingi ng dagdag pa kay Kenichi, dahil sa tingin niya, magiging patok itong produkto sa kanilang lugar. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, ipinaalala ng ibang kababaihan sa kanya na wala pa siyang suot na damit, kaya napaatras siya sa sobrang hiya. Matapos magbihis ang lahat, nilapitan ni Kenichi ang batang babae upang makilala ito. Ipinakilala niya ang kanyang sarili, at sinabi ng bata na ang pangalan niya ay Animon. Bukod doon, dala rin niya ang isang mahalagang liham, isang sulat na naglalantad sa noble na nagpopondo sa lahat ng pagdukot ni Shaga. Dahil dito, nangako si Norse na sisiguraduhin niyang mapaparusahan ang noble na nasa likod ng mga krimen ni Shaga. Sa puntong ito, opisyal nang natapos ang insidente, at mukhang ligtas silang makakabalik sa Dahlia. Ngunit bago iyon, lahat sila ay sobrang pagod, kaya nagdesisyon silang magpahinga at matulog muna ng mahimbing sa gabing iyon. Ito na ang pagtatapos ng episode 4. Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mapalampas ang susunod na bahagi.